Kung naghahanap ka ng paraan paano mabilis makaipon ng pera, ang video na to ay para sa'yo. In this video, aking ibabahagi ang consolidated ipon tactics para sa mga Pinoy saan man sa mundo. Pero bago ang lahat, huwag mo kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel for <laughs> more videos gaya nito. Now, back to the topic. Number 1, delay purchases. Ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit tayo nawawala ng financial flexibility ay dahil sa impulse buying o ang paggastos base sa emosyon. Kada buwan may mga sale sa Lazada at Shopee, maraming discounted items at minsan free shipping pa. Nakakatempt gumastos, di ba? Labanan mo ito sa pamamagitan ng simpleng strategy na tinatawag na 30-day rule o cooling off period na kung saan i-delay mo ng 30 days ang pagbili sa isang bagay. Dito mo malalaman kung gusto mo talaga bilhin ang isang bagay o nadala ka lang ng emosyon. Ito ay isang halimbawa ng delayed gratification which will help you develop good spending habits. Number 2, plan your spending. Gamitin ang 50-30-20 rule of budgeting na kung saan yung 50% ng monthly income ay dapat nakalaan sa mga needs. Ito yung mga essentials para makasurvive gaya ng pagkain, renta, tubig, kuryente at iba pa. 30% naman ay para sa mga wants. Yan yung kain sa labas, sine, or latest gadget. Then lastly, yung 20% ay para sa savings at pangbayad sa utang. Isang epektibong paraan ito para maplano mo yung paggastos at malimitahan ang overspending. Number 3, keep fixed cost low. Bawasan o panatilihing mababa yung mga fixed cost. Isa ito sa pinakamabisang paraan para makaipon ng pera. Isang halimbawa ng fixed cost na pwedeng maiwasan ay ang bank loans para sa motor o kotse. Long-term monthly fixed payment ito na nagtatagal ng 3 to 5 years. Nababawasan nito ang iyong financial flexibility dahil matatali yung significant amount ng income mo sa monthly amortization. Cost pa lang ng motor o kotse yon. Di pa kasama yung gas, maintenance, repairs, insurance, at iba pa. Wala nang matitira sa income mo kung idadagdag mo pa ito sa fixed monthly essentials mo, gaya ng pagkain, tubig, kuryente, at iba pa. Ito ay isa sa mga lifestyle choices na nakakasira sa iyong financial flexibility. Kaya bawasan o panatilihing mababa ang fixed cost. Number 4, budol immunity. Exposed tayo sa libo-libong advertisements kada araw, sa TV man yan o social media. Mga kumpanya yan na gustong pumarte sa kinikita mo buwan-buwan. Ang kapaligiran natin ay nakadisenyo para hikayatin tayong gumastos. Mahirap mag-budget kung maraming temptations at parang gusto ng buong mundo na gumastos tayo. Merong sobrang effective na advertisement which is yung word of mouth o budol.
Ang hirap mag-resist sa urges to spend lalo na kung targeted to your needs yung produkto. Pwede kang maging immune sa mga post at ads na to at mag-shift ka from reactive to proactive by analyzing yung mga posts at ads sa social media. Analyze mo yung mga marketing messages kung paano siya nakaka-apekto sa'yo, emotionally at subconsciously. Try mong i-discern kung alin yung genuine post lang or advertisement. Yung mga ads is directly nililinlang ka na meron kang problema at ang produkto nila ang solusyon. So next time na makakakita ka ng post or ad, analyze mo muna at maging conscious ka kung paano nito naapektuhan ang iyong spending habits. Number 5, spend less o gumastos ng mas mababa sa iyong kinikita. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Mahirap mag-ipon kung walang iipunin, di ba? Ang paggastos ng sobra sa iyong kinikita ay isang malaking pagkakamali na nagreresulta sa utang na nagreresulta naman sa interes. Ang kakayanan mo mag-ipon ay di nakadepende sa laki ng kita mo. Ito ay nakabase sa spending habits mo. Kaya spend less para makatakas sa utang at interest. Hindi mo mauumpisa ng pag-iipon kung wala kang kontrol sa mga gastos mo. Number 6, sell unused items. Kung isa ka sa mga taong mabilis mabudol, sigurado marami ka nang na-add to cart at nabiling gamit na di mo naman talaga kailangan. Kaya kung may nabili kang bagay na nakatambak lang sa bahay at di na nagagamit, maaari mo itong ibenta ng 75% ng original presyo nito. Or even kalahati, mabawi lang kahit papano yung ginastos mo sa item na yon. Dagdag kita ito na may malaking impact sa iyong financial goals. Luluwag at lilinis din bahay mo since mababawasan yung mga gamit na nakatambak lang. And lastly, number 7, develop a growth mindset. May dalawang klase ng mindset. Una ay yung fixed mindset at yung ikalawa naman ay yung growth mindset o payaman mindset. Ang taong may fixed mindset ay madaling sumuko sa mga challenges. Di sila nakikinig sa feedback at di nila nakikita na posible ang pagbabago. Ito ang mindset na di mo dapat gamitin kung gusto mo mag-start ng business or kung gusto mong abutin ang goals mo to financial freedom. Ang taong may fixed mindset ay ayaw matuto at ayaw rin maturuan. Ayaw din nilang maungusan kaya takot silang maging successful ang ibang tao. Ito ay kabaliktaran ng taong may growth mindset. Ang taong may growth mindset ay naniniwala na yung kanilang kaalaman, personalidad at karakter ay pwedeng ma-develop sa paglipas ng panahon. Naniniwala sila na ang lahat ng bagay ay pwedeng ma-improve. Meaning, naniniwala sila na kaya nilang ma-achieve ang kahit anong goal basta merong sipag at tiyaga. Hindi sila basta-basta sumusuko sa kahit anong challenges at failure. Kasi nakikita nila ito bilang isang oportunidad para lumago. Ito ang mindset na dapat nating i-develop.